Siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo bawat minuto. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At kung bago lamang sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo bawat minuto? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay ikaw lamang ang pakakaisipin niya at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang puso't isipan. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, o ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asin at ilagay mo lamang ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. Pwede mo isulat sa left o sa right na palad kung saan kayong komportable na isulat ito. At pagkatapos ay pakatitigan mo lamang ng maigi ang palad mo na may pangalan niya. Pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong asin, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang itapon ang asin at huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo ito na mabura ng kusa. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o kahit ikaw ay nasa trabaho, ay pwede mong gawin ito. Basta gawin ito na ikaw lamang mag-isa at dapat walang makakaalam o makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.